Huh? iPhone X R na?
Huli na yata ako, pare, mga pare, wala na yatang makakain pa.
Mayroon pa.
Ubus na yata, oh. Sa birthday ni Boss Paring Garex.
Mayroon pa.
Uy, mayroon pa pala, oh. Marami-rami palang kaunti. Marami-rami lang na kaunti.
Marami pa doon. Uh, boiling pa.
Ang importante, pre, dumating ka.
No. Oh, prituhin ko na lang itong malasugi nakikilawin sana. Meron tayong prituhan dito, oh. Courtesy of paring Boss Garex. Boy Slow and Boy Y Uno.
Tapos na kami kumain eh.
Tapos na kayo programain pala?
Oh.
Masarap si Boneless.
Victorious na naman ang magbablog ngayon. Tapos na kanina si Wayono at si Boy Slow.
Toy. Mag mag-iwan ka ng kaunti, ha?
Eh, mayroon pa doon. Mayroon pa doon.
Meron pa nakasal.
Ah, meron, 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 meron pa, meron pa?
Dalawa.
Hoy, Anli yan, oy, Anli.
Meron pa, meron pa?
Meron pa.
Mayroon pa labing, labing, labing dalawa.
Ang dami. Sapagkat ang lahat ng
Dalawang, labing dalawang.
Toy, asa to, to, toy?
Labing tatlo pala.
Labing tatlo?
Oo.
Ano yon?
Bangus pa rin.
Ah, Bangus.
Is, Bangus Festival mo tayo ngayon.
Ah, Bangus Festival?
ano yan? Debone bangus. Debone fish.
Baho na. Bangos at saka ano, tahong.
Ayan si Boy Y Uno.
Ah.
Boys, boy, ay, si Boy Slow pala.
Akala ko makalaban sila ni
Slow to, mahina, mahina kumain.
Alam mo, ginawang kutsara ang takip ng tahong.
Boy Slow. Oh, yan ano, oh.
si Bon.
Yan ang pag-zip.
Oh, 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 oh. Boy Scout na Boy Scout.
Kanya, pansit yung ginanon ko.
Boy Scout na Boy Scout.
Love mo pala, pre. Kala ko hit mo.
Okay,
Oo.
Ang ingot, oh.
Water. Sunod na gani.
Amorex is doing the honor.
Ito daw niya.
Binilisan pa.
Oo.
Uy, huwag mo salihan ang kamay ng kaunti ha. Baka may lasang kitsap tayo dyan.
Ah!
Oh.
Ah! Kana!
Wala pa, wala pa.
Ah!
Sabi skills, sabi skills.
Oh.
Oh, Kuan di na. Si si Loy Abe, Loy Abe ni.
Pinakitaan tayo ng talento sa paghiwa ng luya.
Kusta, kusta ni siya ni ni Bandiras, ni Bandiras ba?
Aba, basta huwag lang yung may kitsap
Ah, bandiras, tama.
Kato salita na nga desperado.
halo ha.
Dani Tre, Danny Trejo.
Oh, kato.
Luya lang may halong kitsap.
Danny twenty-three.
Gusto nyo makita?
Kato na lagi ni hunting na ni duha ka buok katong na trio.
Danny twenty-three.
Daniel, Daniel, Antonio Bandido.
Oh, ito, ito yung uh, ukol ni Gani twenty-three, si Gani twenty-four. Black Mamba.
Tayo.
Oo, oo, oo.
Tayo.
Oh, ah!
Oo, kamay oh.
Ah!
Iniwan lahat.
Kana!
Inubos na.
Ah! Kana! Si grabe oh.
Seryoso kay dagway oh.
Ah!
Seryoso kay dagway oh.
Uy, na nakauwi yan sa kanila kanina eh.
Ah! Ano?
Bago yung dating.
Ah, galing deposit yan, deposit.
Ah.
Ah! Kana!
Ganyan talaga ang mga taong mangingilaw. Mangingilaw ng pugay kamay oh.
Ah! Ah!
Walang tingin no, walang tingin no.
Ano na? Lulok ko, lulok ko, lulok ko, lulok ko, lulok ko.
Pugay kamay walang.
Ah! Kana! Ah!
Oo, oo, ang kamay, ang
Kamay, kamay, kamay. Ang tudlo, ang tudlo, ang tudlo, ang tudlo.
Wala, walang tingin yan, walang tingin yan.
Ah. Oo, oo, oo. Galing na yan, ah. Kusina yan, kusina. Ganun yan talaga siya. Si Boy Luya, alias Chirik Clabal. Ha? Alias Chirik Clabal yan.
Alias Boy Abal.
Oh, Boy Abal pala.
Buyabal, ah, buyabal.
Rabal, rabal, rabal. Boss, rabal.
Uy, apil pala, apil na kilaw na. Kanin pa. Kanin. Ay, subanan.
Tago mo rin mo,
Asli ko sa room. Tungasa siguro, tungasa. Pwede kay dako po, dako po lang hamungon eh.
Oh, ano, anong tawag yan?
Ah.
Talong na green to, talong na green.
Ayun oh.
Talong na green yan.
Sa isang kilong malasugi, mga kaVICTORIOUS.
Marlin, Marlin.
Marlin.
Kubo mil yan, kubo mil. Oh. Do not, do not in home, ha? Palabas lang, do not, do not in home.
Gusto ko sa pansit.
Palabas lang.
Bagong gupit ka ngayon ah. Oh, konti na lang nakita sa tainga mo. Buong gupit.
Ah, bagong alot pala siya.
Oh, oh, lumabas ng kaunti ang tinga niya na maliit.
Oh, bagong alot pala siya. Bagong
Ah.
Ay, wala na ito gamit ang suga. Suga sa vlogger.
Hayag ni kay GoPro man eh. Hayag ni kay GoPro.
Kaya nga,
Hindi kamay.
Boy Robotic mo ni.
Patay, di ba na?
Uy, may go tayo. Oh. Talaga naman oh, talaga naman oh.
Ayan. Oh, professional light.
Aba.
Professional light yan, oh. Lagyan na ng ilaw.
Tanggulo, tatsa ba?
Eh, yung mukha ganon mo. Mukha, mukha, oh, ayan. Ilaw yan, oh. Oh, pagkain na naman, yung pagkain.
Against the lights! Against the lights!
Against the lights.
Eh, tulo ah.
Ayan, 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 ayan.
Against the lights to yan.
Yung sumasayaw, yung sumasayaw.
Oo, grabe.
Yung sumasayaw, lagyan natin ng ilaw, yung sumasayaw.
Against the lights.
Taas na lang ilaw nimo, maapil mag-igo sa kamera.
Oh, against the lights. So, sumasayaw pa.
Sinasadya yan para makita nila na professional ano tayo.
Si ano, ito.
Be, pakita lang tayo nga, be.
Oo, oh, oh, ilaw.
<laughs>
Oh, kita
Bluetooth na lang yan iwan. <laughs>
Against the lights. Against the lights yan, oh.
Oh, ayan. Ilaw tayo.
Ah.
Yaw.
Indian, mikos-mikos, minsan.
Ang gwapo bro, dili na ito ihalo.
Larga mo na yan.
Huwag mo ihalo ang kwan.
Larga mo na yan.
Yung luya at saka kwan, ang pipino, huwag ihalo yan. Yung malit niya, ganyan man sa pipino.
Halo na.
Para hindi magtubig.
Wala na. Halo na. Malasugi yan.
Huwag ihalo.
Malasugi yan. Di yan malata. Malasugi mo na.
Tubig.
Marlene yan, pre, Marlene.
Marlene.
Pre, magtubig, pre, magtubig.
Yan ang...
Yan.
Uh,
Malasugi. Di, di na katubig.
Marlene, may?
Di na katubig, bro.
Di na nakatubig
Di na, di na mulata.
Ang pipino ba, magtubig.
sir, mahurot na na dayon.
Di na pras barilis.
Ah, mahurot pala dahil
Marlene?
Ang barilis, mutubig siya. Mulata ang...
Hindi, matubig yun masingasa kay pipino, matubig yun na bro.
Kung maabtan pa.
Di siya mulata.
Di malata, di malata.
Tagalog kayo. Kaya sa mga fans, hindi nila makuhain.
Ay, sorry, sorry mga ka-Victorious.
Ang mata sa agta, malata.
Tagalog pala dapat.
Tagalog kung makabot, maabtan man. Hindi nakabot.
Ha?
Wala nakabot.
Kung maabtan.
Yan, kaabot ang ano.
Kita mo yung si Boy Tadtad, ha?
Kung makarating, kung makarating pa.
Oh. Kung makarating pa, hindi makarating, hindi makaabot.
Hindi makarating, hindi makabot. Hindi oh.
<laughs> Ganyan pala yung Tagalog lang hindi makaabot.
Oh, hindi makabot, hindi nakarating.
Hindi nakaabot.
Hindi nakabot. Hindi nakarating.
Hindi nakarating.
Excuse me, may sweldo yung light light man?
Mahal ang bayad nito ah, mahal ito ah.
Yung light man, may sweldo?
Meron, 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 meron.
Yun.
Painumin lang ng isang boteng ano, tayudan.
Di ka galing ka sa labas. Yung may kandila doon. Nakita mo?
Kandila?
Sa gate, may kandila.
Ah, video ko ko eh, real ko.
And another man is doing the honor to to slice the lemon, limoncito.
Demon?
Eh, kunin ko muna yung kuan ko, yung
Limoncito.
Busy ang chopper namin.
ko. Ano yung iPad ko, hindi masyado klaro yung
Yan. Yan ang taong nagpaparami ng view ko. Yan siya oh. Nang umabot kami ng forty thousand views.
Yung may mga basher.
Oh, may master pa na. Okay.
Yan na.
Oh, Boy Bangus.
Magbahay ka ba? Mahurot ka. Lami ra ba kayo?
Tiyan.
Wala wala po.
Wala yung ubos sa tiyan?
Nasa gym.
Nasa dyan, nagkukuhan, practice.
Ay, kanina ba yun busog?
Busy, busy. Nandun kasi si...
Parang yung busog yun.
Busog pa yun. Busog lang kanya mata. Sumulirat, sumulirat na.
Tumag kamay.
Sumulirat na, may taga-Mapua doon eh.
<laughs>
May taga mapuha
Mapua ang ano.
Hoy, cut na, cut, cut.
ba? Ha?
Cut ko.
Bakit? Walang kat-kat. Ano?
Cut niya ba?
Wala na sikat-kat.
Katnil. Yan. Inislice pa ang sili oh. Sali pa yung stick na sili. Nagkapalasa rin yan, pre. Yung stick niya, pre.
Hindi, tanggalin natin yan.
Ah, ilabay din na, pre.
Naubos at Boy Labuyo, no? Naubos.
Ang may kinang sili, pre. Ay, native.
Habang yan na.
May Boy Labuyo kanina.
Halang-halang yan na.
Wala.
Yan.
Ubusin mo.
Kaya yan ah.
Para susunod din na kakain ng iba.
Pwede ba yung gari?
Pakitaan tayo ng talento niyan sa paghiwa ng Bombay. Kasali yung
Kamay, kamay.
kalang kamay.
Ay. Ah, tagna yun ka. Wala ko nasamad sa...
Bigat yan, pre.
Ang daming silupin dyan ah.
Wala ko nasamad sa hiwa.
Ha? Wala sa mab. Ah.
Wow.
Kita na naman ang ano.
Walang problema yan. Pag matanggal lang yan, kubal lang matanggal yan. Kubal lang.
Ubos.
Chapchaw.
Ubos lahat.
Ano ba yung kubal sa Tagalog, pre?
One.
Kal kalyo, kalyo.
Kalyo.
Ali, alisin ko. Alisin ko.
Kalising ko.
Hmm, harga.
Karga.
Oh, larga.
Yan.
Ah, wala ang susi-susi yan.
Nakanda na sila, Victorious.
Okay.
Kilis yan, kilis, kilis.
Lulutuin na ni, ah, uh, titimplahan na ni kaVICTORIOUS.
Okay. Watch and learn.
Asan buhok ko? Oh, ito ka. Domino.
Limoncito, igain natin sa kamay. Wala tayong salaan.
Wow.
Oh, dyan ang, yan ang nagdadala ng sarap.
Nanghugas ka?
Kahapon.
Kapon. Mabuti naman.
Yan ang, yan ang nagdadala ng sarap.
Yan.
Yung sa kamay.
Kahapon lang yan, ha.
Yung dinadaan sa kamay.
Hmm. Ganyan dapat kasi
Kasi galing pa dyan sa, sa palikuran eh.
hindi masarap pag hindi kamay.
No problem.
Sabi nila, mas mainam pag kamayin. Diba, insan?
Nandito na naman yung mga insan ko. Eh, hindi na naman nagsuot ng gloves, nagkamay, okay lang yan.
Magkamay ay mas mainam pa.
Masarap pa rin yan mga insan. Eh, kumuha na siya ng lemonsito, madami. Ginamit lang yung kamay eh. Piniga pa, sinali pa yung dumi sa kamay.
Wala.
Oh, masarap na yan, insan.
Alright. At next to Joy.
Nandito ba na si Mister Nobody?
Ay, next to Joy. Next to mix is the luya.
Ah, halo na sa halo sa luya.
Ay, matching.
Luya, just na manggang hilaw, ayan.
Manggang hilaw.
Hindi, pipino yan.
Luya, luya.
May manggang hilaw yan.
Oh, ito, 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 yung Bombay.
At saka next naman ay Bombay.
Mumbai.
Yung mikos-mikos, Bombay yun.
Ah, yung ano, yung yung ano, ah, Mumbai.
Yung mikos-mikos.
Yung nagasakay ng motor.
Yan, oh, taga-kolekta lang ano, mangungutang.
Oh, Mumbai. Oh.
So, hinalo na yung taga-kolekta ng utang.
Ayun, oh.
Yun, no?
At saka, hindi namin ipapakita sa kamera, naglalagay kami ng bitsin.
<laughs> Bawal yan.
Thank you.
Shout out, shout out.
Yan. At, siyempre, hindi malagay mawala yung asin.
Atin.
Atin, at, at, atin, atin.
Yan muna, at saka, mikos natin ito.
Buti. Buti na.
May mangga pa.
May mangga pa ba?
May, uh, sabay na niya ng mangga.
Ayan, mangga, ayan, mangga.
Sabay, mikos na yan. Ay, meron kaunting mangga, mga pare, mga kabiktoryos at mga mikos-mikos. Ubusin natin yan. Ito yung nagpaparami. Ito yung tinatawag natin extender sa ating kinilaw.
Extender.
Transgender.
Kinilaw na malasugi.
Transgender. Wala sama yung transgender.
Hello, mga to. Masunog naman ang istorya to eh. Yan.
Oh, biog, mikos-mikos, oh.
At saka, sukaan na natin yan.
Ah, tito ko yan, oh.
Oh, kamayin, kamayin.
Sobrang sarap na yan, tito ko na
At saka,
Kamayin, <laughs> kamayin.
yan. Ay, my goodness!
Kinamay.
Nakita mo yan mga insan, madaming sabaw, madaming suka, tapos kinamay.
No problem. Ah, natap natapon lahat, natapon.
Nagtira ng kunti, tinapon lahat insan.
<laughs> Uy, huwag mo itapon yun.
Wala.
May natapon ba? May natapon.
may natapon, may natapon.
Ah, na nahiya sandali si Insan.
Huwag kayong mag-alala kasi ito na yung last vlog, last vlog ni Victor.
<laughs> Huwag ka naman, huwag ka naman ganyan, show.
Ilaw. Oh, ito na yung last vlog niya.
Gusto ko ng maraming mga mag-comment na mga maging bashers ko.
Mawasya na.
Oh, sige. Mag-bash na kayo na mag-bash kayo dyan.
The more the bashers, the merrier.
Oh. Yes.
Kasi alam no, pag maraming bus, maraming magsakay.
<laughs>
Kasi jeep.
Oh.
So mag-bus tayo. Huwag tayo mag-jeep.
Huwag mo tayo mag-airplane.
Oo.
Oh. At saka may sili pa ako dito.
Ah! Chili, chili.
Sili, sili.
Chili.
Oo, oh, saan galing ang sili?
Meron din dyan, meron din dito.
Oo.
Seafood party.
Oo. Oh,
Minikos na ni Insan.
Oh, laglag mo yan lahat.
ikot, ikot. Ah, anong araw, anong araw ngayon?
Anong pizza ngayon? eighteen.
Ten, eh, ten.
May eighteen.
Pa.
eighteen pala
Oh.
Di, li, ilang taon na, ilang taon?
birthday ni pare. Advance pala ito. one.
Hindi inugasan insan, no problem.
Hindi na. two.
Problem.
Ilang taon?
three.
Ganun yung karami ang sili.
four. Kasi organic dito na sili. Organic. Hindi na kailangan ugas pa.
Organic, organic.
five. six. seven. eight. nine. ten.
Alam mo anong pangalan ng recipe nito ni Insan?
eleven.
Ito yung recipe na ayaw ipakain.
twelve. thirteen. May hilaw naman eh.
Ano, ano niya, ano?
Hindi man maanghang yan.
Anong tawag sa recipe na to?
May hilaw. Ay, hinog pala. Alam nyo, kapag hinog, hindi maanghang yan, mga pare.
Oh, ilan na, ilan na yun? Fourteen.
Sambol lang, sam- sambol nga.
fifteen.
Sambol nga. <laughs> Galing nga yung tito pa na yan.
sixteen.
<laughs> Oh.
Boy, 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 boy anghang ito, si Boy Anghang, hindi si Boy Tapang.
seventeen. eighteen.
Ano na, ha? Ano?
Kasi, hindi ito maanghang kasi hinog.
Aswag, aswag. Oo.
Kasi tinulon.
Ah.
Hmm.
Ba't parang namumutla ka na
Palaban ako, mangga.
Palabag pipino, palabag pipino.
Ah. Ah.
Iusap yung sili.
Ah. Ah, ano, Friday kasi ngayon, ah, Friday, padating na ba? Ah, sa bus. Sa bus na. Oo.
Oh, may dagdag pang limon, ha?
Oh, bus na.
Hindi na kinamay.
kalaman, kalamansito?
Oh, bawal na sa angang. <laughs>
Alam mo anong pangalan ng recipe nito ni Insan? Ito yung recipe na ayaw ipakain.
<laughs> Indiano yan, Pakistani.
Pag-ubo.
Pakistani Indiano, pinaghalo.
Ah, Afghan is Afghan yan. Oh.
Afghan, bungot, Israel.
Blue, blue, blue eyes yan, blue eyes.
Mexico, Spain yan. Ah, Mexico, ano? Pampanga. Mexico, Spain. Mexico, Pampanga.
Bay, halang bay. Hinahin niya ng epekto bay.
Napasubo ba? Di mo sa kasili, may, may tubig.
Alam ba, asukar, asukar. Oh, asukar, oh.
Uy, Diyos.
Pumutok sa mga mata mo. Ah, umipekto na. Umipekto na yung kamayabangan ni Ka-Victorious.
Walang maangang. Pinawisan tapos umiyak.
Isabay yan, sabaw, iyak, sabay.
Eh, mas grabe ang kinabukasan.
Ah.
Wala Sa mga Ilonggo, walang anghang.
Bukas. Oh.
Pero may iyak-iyak.
Yan yung sinasabing sabay-sabaw.
Kung sa Ilonggo ba daw sa waay lang.
Pero may maginabat.
Wala yung sinasabi na.
Pero ara ginabatsyag.
Wala yung sinasabi na pugar, pugar.
Pugay kamay.
Oh, alam niyo na, mga Bisaya kami dito.
Langit, hindi.
May Ilonggo. May Muslim.
Langay.
May bagubo.
May Bulanon.
Wala, ilang bay.
May Ilonggo. May Intsik.
Walang alat gamay.
May katsila.
May Bulanon doon, no?
Goy!
Okay, okay.
Malubong sa kudel! Ah!
Jangan.
Ito, Royal Blood ito ng Jangan Klata na tribe. Pero hindi ko maintindihan to.
Mali. Okay.
Minsan, Jangan Klata. Tapos,
Ah, ah.
minsan Muslim. Tapos magdala pa dyan ng lechon.
Ah, tika, tika, tika,
Ewan ko sa tao na to.
Ang pangalan ng tilaw niya ba kay si uh, Butsok Sarap. Si Butsok Sarap.
Ito, sino Brian?
Boy Garex yan. Boy Y Uno.
Mas galis yan.
Boys Law.
Ay, Boys Lo. Sorry, sorry. Boys Lo.
Ah, trick by Boys Law.
Do the honor to taste.
Hmm. Lami yung malasugi.
Mm. Oh.
Anong lasa? Palang?
Para peace.
Para peace, para peace.
Palang fish.
Mm, peace. Tingnan niyo.
Tama lang ba? Tama lang ba?
Ah, napasarap masyado.
Be, subukan natin.
Ang ano?
Sige nga, sige nga.
Mikos-mikos muna natin.
Ito.
Kaling na ano?
Subukan natin.
Ay, hindi na to abot ng thirty seconds to. Ubos na to.
Hmm.
Guys.
Banatin niyo na yan, banatin niyo na.
Okay nga ron.
Ah! Grabe talaga. Anghang.
Tama yung halang. Kung si Joe Quirino pa,
Kamani nga ice eh.
okay nga ron.
Kutsilyo, kutsilyo.
Ay, sige. Kanta sa ako sa kutsilyo. Ako sa kanta ng ay, tatalong sa pula.
Oo, oh, oh, tatalong na.
Hait kayo, hait.
Kuha na. Italy.
Yan, yun eh.
Sana, itali na.
Pati yung dito, makasamad. Pati yung punan.
Pwede ko na kaya para maluto ba? Sa maulam pakitag kaya agad ba?
Makagibang man ang ice.
Ay, gaya ka na.
Kaya mag-ibang na.
Italy na.
Oo nga, titira na si...
Tigo.
Home Chef Italy.
Subukan natin yung sakit ng tiyan, eh.
Pila ni bay?
Yeah.
two hundred fifty-five bucks. Only.
Ano yun?
Hindi manghang?
Wala, walang anghang.
Subukan natin yung...
Kaso ko na eighteen ba? Oo.
Wait, wait, wait. Tingin ka po nila.
eighteen o seventy-four, five eighteen
Ito na, pre.
Ha?
ko five seventy-four.
Tingin ako na yung mga
Wala, seventy-five. Kaso ko lang ba? seventy-five, o seventy-three na lang.
Eh, eh, ba? Ako di ba pagkiluhan?
Ay, yung balik wala.
<laughs> Kita.
Eh, doon nakakapalit.
Okay lang lasa, pre?
Lami kayo eh.
Okay kayo. Okay nga ron.
Tato color, tato color, asa sa itong kaan, atong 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 color gani.
Ano? Anong sabi? Anong wasabi?
Masarap.
Masarap, siya- masarap siya.
Masarap?
Masarap.
Yaw. Matayap.
Wala na eh.
Ah, malasa masyado, malasa.
Ah.
Mala, ma, mal, malasugi,
Ah, diyan sa sawan.
Nain, nainsik kami nilunggo.
malasa. Kasi malasugi yan, malasugi, malasa.
Kaya pala malasa siya kasi malasugi.
Malasa. Buenas sugi ito, buenas sugi. Wag gawing pulutan ang a...
Kainan.
Namin yan.
Ha?
Namin yan.
Ano ba yun? Ano ba yun? Baliktad, baliktad. Sige, sige. Wag gawing hapunan. Ay, balik.
Dapat yan, may rice yan eh.
Ano may rice?
Birthday nga, Alex, kailangan kain tayo.
Ay, birthday nga pala. Baliktad pala yung kanta ko.
Sibog tayo.
Wag gawing pulutan ang aming hapunan. Wag gawing kainan ang aming pulutan.
Kainan.